Okay, may tanong ako para sa'yo. Paano kung may isang tao, lumantad siya at umamin? Hindi lang bilang saksi, kundi siya raw mismo ang tagahatid ng bilyon-bilyong peso para sa korupsyon.
Hmm.
At di umano ay umaabot ito sa pinakamataas na pwesto sa gobyerno. Ito yung um, sentro ng kwento ni Zady Co. At yun yung malaking tanong, di ba? Bayani ba siya o isa ring salarin?
Exactly. Bayani o kontrabida.
Pinadala mo sa amin ang transcript ng isang talakayan tungkol dito sa mga pasabog niya. At ang misyon natin ngayon, himayin natin. Hindi lang basta ikwento, kundi tingnan natin ano ba talaga yung bigat ng mga salita niya.
Lalo na kung walang dokumento.
Yun nga, paano mo hahabulin yung isang anino sa isang sistema na parang ah, ginawa para magtago sa dilim? At ano yung mga posibleng susi para mabuksan ang katotohanan?
Tatalakayin natin yan. Mula sa testimonya niya, dadaan tayo sa ano yung tinatawag na invisible paper trail
Ah, yan.
na bumabalot sa mga opisyal tulad ni Speaker Martin Romualdez. Titingnan din natin kung paanong ang isang lifestyle check pwedeng maging alternatibong daan.
Okay.
Pero ah, ang pinakamahalaga siguro, yung isang sangkap na ayon sa source mo ay maaaring kulang sa investigasyon ngayon. Isang missing ingredient kumbaga.
Sige, simulan natin dyan sa pinakaugat ng debate, si Zady Co mismo. Kasi sa isang panig, may mga grupo, di ba? Tulad ng tinatawag na D D S.
Oo, yung mga taga-suporta ng dating administrasyon.
Sila yon. Para sa kanila, parang bagong bayani itong si Co. Ang argumento nila, kung mapapatunayan niya yung sinasabi niya, edi parang sinugal na niya yung sarili niya para ilantad yung mas malaking isda.
At sa kabilang banda naman, may malakas na paalala mula dun sa diskusyon na pinadala mo, na para sa akin, napaka-practical. Ang sabi, bago siya ituring ng santo,
Pasukahin muna ng documents.
yun, pasukahin muna ng dokumento kasi dito pumapasok yung ano eh, yung legal na kabalintunaan ng sitwasyon niya. Yung pag-amin niyang ako ang nag-deliver ng pera.
Oo.
Sa batas, ang tawag dyan ay admission against interest. At malakas siyang ebidensya. Kasi sino ba namang matinong tao ang aamin sa krimen kung hindi totoo, di ba?
So yun pala yung technical na tawag. Pero teka, kung admission of guilt yun, edi parang sinabi na rin niyang, sige, kulungin niyo ako, paano to nagiging alas niya?
Well, dyan nga nagiging komplikado.
Kasi habang inaamin niya yung sarili niyang kasalanan, sabay niyang itinuturo yung mga taong diumano'y nag-utos sa kanya.
Ah, kaya state witness material siya.
Eksakto. Pero ito ang problema. Ang testimonyo niya, yan yung testimonial evidence. Sa korte, yan ang pinakamahinang klase ng ebidensya kung nag-iisa lang.
Salita lang.
Salita lang. Kailangan niya ng suporta ng documentary evidence. Resibo, bank records, mga pirmadong papel. Kung wala yon, mananatili itong
Kwento laban sa kwento.
kwento laban sa kwento. Kaya yung panawagan na umuwi siya sa Pilipinas, hindi lang yun para sa pananagutan niya. Strategic move din yon para pilitin siyang ilabas kung ano man yung baraha na hawak niya.
At dito na, dito na pumapasok yung, para sa akin, pinaka-frustrating na bahagi. Kasi paano ka hahanap ng dokumento sa isang transaction na sadyang idinisenyo para walang iwanang bakas?
Tama.
Ayon sa source mo, pagdating sa level ng Speaker of the House, yung mga utos daw hindi dumadaan sa memo.
Yan ang tinatawag na plausible deniability. At detalyado yan sa source mo. Ang daloy ng dokumento, malinaw yan hanggang sa Appropriations Committee, di ba? May public hearings, may records.
Oo, may proseso.
Pero pag akyat sa level ng speaker, biglang nagiging kwentuhan lang daw or oral instruction.
Ah!
Alam ng lahat sa loob ng sistema na hindi kikilos yung Appropriations Committee nang walang basbas mula sa itaas. Pero yung pagpapatunay niyan, parang paghuli sa hangin.
Alam mo, parang sa pamilya lang, hindi naman kailangan ng memo ng nanay mo para malaman mong kailangan mong maghugas ng plato. <laughs> 'Di ba?
Oo nga, no?
Isang tingin lang, isang salita, alam mo na yung utos. Ganoon siguro kalakas yung oral instruction sa level na yan. Hindi na kailangan ng papel para gumalaw yung mga tao.
Napakagandang analogy niyan. At yan mismo ang sinasabi ng mga sa loob. Kaya dito pumapasok yung alegasyon tungkol kay Congressman Sandro Marcos at yung fifty billion alokasyon niya.
Grabe yung numero.
Hindi lang yan numero, simbolo yan ng kapangyarihan. Pero kahit may ganyang kalaking alokasyon na nakapangalan sa kanya, ang tanong pa rin ng mga investigador, paano mo iko-connect sa dokumento na ang speaker mismo ang nasa likod ng pag-aproba nito? Yon ang missing link.
So kung sarado at nakakandado yung pinto ng dokumento, may bintana bang pwedeng daanan? Ganun na lang ba yung kadali? Makakalusot na lang sila?
Mukhang ganun, pero may isang pinto na medyo nakaawang pa. Kasi anong krimen ba ang gusto mong patunayan?
Kung ang habol mo ay bribery or malversation na kailangan ng paper trail, sobrang hirap niyan.
Okay.
Pero may ibang anggulo. Ill-gotten wealth. Yaman na hindi maipaliwanag. At dito na pumapasok ang lifestyle check. Liabilities and net worth.
Na dapat isumite ng lahat ng opisyal taon-taon.
Tama. Ikukumpara mo yung deklaradong yaman niya sa opisyal niyang sweldo. Kung may milyon-milyon o bilyon-bilyong agwat.
Doon na magsisimula ang tanong.
Dito na magsisimula ang investigasyon. Pero hindi ito simpleng pagtingin lang sa Instagram. Ang totoong lifestyle check, forensic accounting deep dive yan.
Wow, okay.
Kailangan mong i-trace hindi lang yung assets niya, kundi pati sa asawa, mga anak, mga kilalang dummy. At bawat isa dyan, proprotektahan ng bank secrecy law.
Kaya pala, may pader.
Parang isang maze na sadyang ginawa para maligaw ka.
Pero nabanggit sa source mo na may parang may bagong pag-asa raw dyan.
Meron, isang bagong desisyon ng Korte Suprema. Sinasabi nito na pwedeng bawiin ng gobyerno yung mga ari-arian kahit ipinangalan pa sa iba, kamag-anak, kaibigan, korporasyon, kung mapapatunayang hindi akma sa financial capacity nila yung pagmamay-ari nun.
Ah, teka, pakipaliwanag yan.
Simple lang, kung yung driver mo may-ari ng mansyon sa Forbes Park, hindi na kailangan patunayan ng gobyerno na galing sa'yo yung pera.
Okay.
Ang driver mo ang kailangan magpaliwanag kung paano niya nabili yun. Nagbabago yung burden of proof. Malaking sandata yan kung magagamit ng tama.
Okay, okay. So, balikan natin yung investigation. Tinawag itong exciting pero may malaking pero. Yung missing ingredient na sinasabi mo na pwedeng ikabagsak ng lahat, ano to?
At para sa akin, ito yung pinaka-importanteng insight mula sa source mo eh. Ang punto, hindi sapat na ang nag-iimbestiga ay mga senador, congressmen o mga bigating abogado.
Akala mo sapat na yon.
Hindi. Ang kailangan nila ay someone who knows the process well. Isang taong hindi lang alam ang batas, kundi kabisado ang bawat sulok ng burokrasya ng budget process.
That's a very interesting point. Kasi iisipin mo, yung mga mambabatas, sila na yun yung experts. Sila gumagawa ng budget, 'di ba?
Tama.
Pero ang sinasabi ng source mo, iba yung expertise na kailangan dito. Hindi yung galing sa paggawa ng batas, kundi yung galing sa pag-navigate sa sistema. Ganun ba?
Eksakto. At ang insight dito, hindi lang ito problema sa investigasyong ito, kundi sa buong anti-corruption framework natin. Nakafocus tayo sa mga big-name prosecutors, sa mga politiko,
Sa mga bida.
sa mga bida. Pero nakakalimutan natin yung mga tahimik na accountant sa basement na sila talagang nakakaalam kung paano nilalaro yung sistema. Sila yung totoong gatekeepers ng ebidensya.
Wow!
Sila yung mga process owners, yung mga budget officer, mga accountants sa D B M, sa mga ahensya. Araw-araw nilang trabaho yan eh. Alam nila yung sequence, yung mga form, at kung saan madalas nagkakaroon ng magic.
So hindi pala to parang C S I na pulis lang. Kailangan mo ng financial forensic expert, yung marunong magbasa ng resibo, hindi lang ng crime scene. May pangalan pa nga ang binanggit sa source, di ba?
Oo, at perpektong halimbawa siya. Si Emilia Emmy Boncodin, yung yumaong budget secretary.
Ah, oo, kilala yan.
Kilala sa integridad at lalim ng kaalaman, ang mga taong tulad niya, sila yung mga subject matter experts. Sila yung tatanungin mo kung gusto kong magsingit ng one hundred million sa budget para sa isang ghost project, ano yung mga step-by-step process?
Sila yung makakapagturo.
Sila yung makakapagturo kung anong dokumento ang hahanapin mo, sino ang kakausapin, saan yung mga red flags. Kung ang isang komite ay puro high-level officials na hindi nabihasa sa groundwork, baka may mga critical na detalye silang makaligtaan.
At mabubuo nila yung kaso sa paraang madaling mabutas sa korte.
Yon, madaling mabutas.
Okay, so malinaw yung hirap sa paghanap ng ebidensya at yung pangangailangan sa tamang investigador. Pero may isa pang punto sa source mo na mahalaga para sa iyo na nakikinig, yung pag-unawa sa mismong konsepto ng pera ng gobyerno.
Ah, oo.
Kasi, aminin natin, pag narinig ko yung fifty-six billion, ang nasa isip ko ay isang bundok ng pera sa isang vault.
At yan yung malaking misconception na gustong iwasto ng diskusyon. Ang pera ng gobyerno, hindi yan hard money. Hindi yan parang sweldo na bigay sa'yo sa isang sobre.
Okay.
Ang isang appropriation o alokasyon sa budget, isa pa lang yung numero sa papel, isa lang yung authorization to spend.
Authorization pa lang.
Authorization pa lang. Para maging totoong pera yan, daanan pa yan sa napakahabang proseso mula sa Kongreso, pupunta sa D B M para sa allotment release. Tapos yung ahensya gagawa ng obligation. At sa huli pa lang, yung disbursement, yung actual na bayad.
Napakaraming hakbang pala at may isang detalye mismo sa testimonya ni Zady Co na parang nagpapatunay sa pagiging komplikado niyan.
Meron. At ito yung isa sa mga um, pinaka-interesante at medyo ironic na bahagi ng kwento niya. Ang sarili niyang alegasyon na inutusan daw siyang mag-produce ng two billion a month.
Oo.
Pero inamin din niyang hindi niya ito na-hit.
Ito mismo ang patunay na hindi ito simpleng pag-withdraw sa bangko.
Teka, yun yung hindi ko masyadong nagets. Paano yung pag-amin niya sa failure niya ay nagpapatibay pa sa sistema?
Ipinapakita nito na kahit sa umano'y malawakang korupsyon, kailangan pa ring dumaan sa mga proseso ng gobyerno. May mga hadlang, may burokrasya, may mga papeles na kailangan ayusin.
Hindi siya basta-basta.
Hindi basta-basta mailalabas ang bilyong-bilyong piso. It shows that corruption, even at this alleged scale, still has to contend with ano, bureaucratic friction. Na kahit may utos umano mula sa itaas, kailangan pa ring laruin ng sistema.
So, importante itong maintindihan.
Oo, para hindi tayo madala sa laki ng mga numero at para masuri natin yung mga alegasyon ng mas kritikal, hindi lang bilang headline.
Bilang pagbubuod, isang napakakomplikadong web ang nakita natin, no? Nagsimula tayo kay Zady Co, isang figura na sabay na bida at kontrabida.
Oo.
Bawal pong pasabog <laughs> na testimonya, pero kulang pa sa dokumento. Nakita natin yung hamon ng paghabol kapag ang utos ay kwentuhan lang at yung alternatibong daan ng lifestyle check.
Na may sarili ring mga balakid pero may bagong pag-asa.
Tama.
At higit sa lahat, nalaman natin na ang paglaban sa korupsyon hindi lang to laban ng mga abogado at politiko. Kailangan ito ng mga eksperto sa proseso. Yung mga taong tahimik na nagtatrabaho sa loob ng sistema na sila lang ang nakakaalam kung paano ito nilalaro at kung paano ito mababantayan.
At yan ay nagpapakita ng isang malaking tensyon.
Malakas ang panawagan para sa hustisya, pero ang sistema mismo tila idinisenyo para gawing mahirap at komplikado ang paghahanap nito.
Kaya iiwan namin sa iyong isang tanong na ito para pag-isipan. Kung ang sistema ay parang isang bahay na puno ng mga lihim na pasilyo, mga nakatagong pinto at walang bintana, sapat na ba ang paglitaw ng isang whistleblower na sumisigaw mula sa loob?
O ang kailangan ba talaga ay isang mas radikal na pagbabago?
Yun, isang sistematikong pagsira sa mga pader para ang lahat ng nangyayari sa loob ay nakikita at nababantayan ng araw.